Lahat ng 1 magkasama-sama, lahat ng 2 ay magkasama-sama. Okay.
Dogo, hindi ko.
1, 2, 1, 2.
Naginto ako.
At ayan, hahatiin ko nga sila sa dalawang grupo para mas maganda yung kanilang pagsagot sa mga tanong. Pero nung hatiin ko sila, parang nagkakaroon sila ng problema sa paggugrupo nila.
Ka na, one ka na dito.
Wala ko.
Dito ka.
Dito ka.
One ako!
Wala ka.
Uy, ka na.
Ito ka.
Sus, uy, one ito.
One ka, one. Pumarito ka na, Chantal.
Lagi kong napapansin na sa bawat grupo na binubuo ko sa kanila ay merong hindi dapat sila magkasama. Nung ko lang nalaman na meron palang isang matalino <laughs> dito na magaling talagang sumagot.
Bakit, bakit, bakit? Anong problema?
Maliliit kami.
Matatalino yan, sir.
Muya,
<laughs> Yung ano lamang, kung sino yung 1, yun ang magkasama-sama.
At dito nga ay lumabas yung totoo na nangangamba sila dahil yung isa dito ay magaling sumagot dun sa mga tanong.
Ito yung sinabing hindi yan to. Sabi niyo yun. Sabi ng inyo yan, nabilang sa to yan.
Sabi si Ariana ang amin.
Sa amin. Budong Ariana.
Atin to si Ate Tado.
Oo, si Tadoy Doy.
At ito nga, sa huli ay nagkasundo na rin sila kung sino talaga yung makakasama nila sa kanilang grupo, pero halata ko na mayroong pangamba pa rin sa kanilang kalaban.
Okay, game na. Pabilisan ha, lahat kayo ay masagot. Ito, isang question lamang ito, alam natin kung sino yung mananalo agad.
Wala.
Isang question lamang siya ha.
Talaga si Juanita.
Okay. Ayon sa kwento, sino ang ina ni Jesus Christ?
At ayan na nga, nagkakagulo na nga <laughs> sila sa kanilang pagsagot. Ang sabi ko sa kanila, sasagot na lang, hindi na tataas yung kamay at hindi na magsasalita ng ganyan kaingay.
Hindi na kailangang itaas yung inyong kamay. Ano? Paunahang sumagot.
Laksan mo, lubong.
Walang maingay. Basta kung alam niyo yung sagot, paunahan kayong sumagot. Sa bawat grupo, tanggap yung inyong sagot. Okay, ito na yung question number 7.
Patapusin niyo muna.
Ito yung question number 7.
Sana madali lang.
Okay, pagalingan ha, pagalingan sumagot.
Sana madali lang na. Nabilis yung katubla ko.
Kumaingay.
Kumaingay kayo.
Sa inyong palagay, pero may sakto siyang sagot.
Ay.
Saan sumisimbolo ang star?
Bituin.
Okay? Sagot.
Pasko.
Liwanag, liwanag.
Okay, tama siya.
Liwanag.
Gay. Oh, oh.
Panalo kami.
Mata. Mata.
Okay, panalo itong grupong ito.
At siya na nga palang sumagot, siya yung sinasabi nilang matalino.
Sa liwanag
Ngani.
Sino, siya ba yung sinasabi niyong matalino?
Opo.
<laughs> Kaya naman pala.
Liwanag to.
Bibigay ko sa inyo yung sa inyong ano, sa inyong panalo ano. Kayo na lamang yung maghati-hati, walang barya ano, kayo na lamang magpapalit.
Maraming salamat po, Kuya Edsel.
Maraming salamat po, Kuya Edsel.